Teka muna, nak. Huwag mong sabihin ayaw mo na ituloy yung plano.
Ay, kung isumbong na lang po natin sa mga pulis.
At anong isusumbong natin? Na nahanap mo sa gamit mo yung kutsilyong ginamit na pampatay kay Beverly. Paano kung hindi sila maniwala sa'yo? Paano kung idiin ka nila? Anak, ang kotse mo rin yung nakita sa C C T V. Paano kung sabihin nilang pinamaneho mo yon para magkaroon ka ng alibay sa pagpatay kay Beverly?
Eh na hindi pa naman po tayo sigurado na si Sam talaga yung nagplant niyan sa bag ko at siya pumatay kay Beverly.
Anak, hanggang ngayon ba naman hindi ka pa rin naniniwala na kayang pumatay ni Sam? Di ba nung namatay si Paco, siya ang pinagsuspetsahan mo na pumatay sa sarili niyang asawa? Anak, sino pa ba ang gustong ipahamak ka? Sino pa ba ang gustong idiin ka? Mula noon, puro kasamaan ang dala ni Sam at ng pamilya niya sa atin. Ipapaalala ko pa ba sa'yo na si Sam ang dahilan kung bakit nawala ang tatay mo?
Bert! Tumawag kayo ambulansya! Gising, Tay!
Kung bakit nasira ang pamilya natin? Kung bakit nagkahiwalay tayong tatlo ni Laward dahil kinailangan mong magpunta sa Singapore? At nung nandun ka, anong nangyari? Di ba inapi ka ng amo mo? Sinaktan ka? Nakunan ka? Kaya hindi ka na magkaanak.
I'm really sorry, Missus Palacios. But it will take a miracle for you to bear a child.
At alam mo ba kung paano nalaman ni Beverly na baog ka?
Na hindi ako pumatay kay Beverly. The only thing I'm guilty of was telling Beverly na baog si George.
Si Sam.
Ano po?
Kaya hindi nababali ang paniniwala ko na si Sam ang may pakana ng aksidente mo. Na siya ang naglagay ng kutsilyo dyan sa bag mo at siya rin ang naglagay ng morphine sa cabinet mo.
Donita, halika dali.
Ano yun?
Meron ako nalaman sobrang juicy.
Ano yun?
Nakita ko sa library.
Ha? Nagbuntis si Ma'am Rebecca?
Kaya nga, hindi kaya ayan yung dahilan kung bakit siya nagka-diferensya. Alam kaya ni Nurse Angie. Tanungin kaya natin siya pagbalik niya.
Hindi na yun babalik. Ito atin-atin lang ha. Nakita kong kausap ni Sir Amando, si Nurse Angie, nung paalis. Hindi siya nag-leave. Sinisante siya.
Ano? Bakit?
Maat pa. For sure, inutos ni Reyna Aurora. Pero quiet ka lang ha. Hindi alam ito ni Ma'am Rebecca eh. So nagbuntis talaga si Ma'am Rebecca. Nasaan kaya yung baby niya? Huh?
Bukod doon, sino kaya ang nakabuntis sa kanya?
Oo nga, sino kaya no?
Delia, Donita, anong pinagchichismisan niyo kay Ma'am Rebecca?
Ah, uh, wala po to, sir. Pinakita ko lang po yung picture ng pamangkin ko.
Si Ma'am Rebecca yan, ha?
Hindi po, pamangkin ko po ito.
Tayo. Mm. Tayo.
Saan niyo nakuha to? Sumagot kayo! Kung ayaw niyo malintikan kay Ma'am Aurora.
Gagawin natin.
Ano?
<laughs>